Bangkay na natagpuan sa tabi ng ilog sa Luba, Abra, nakilala na. Detalye na balita mula kay Romy Gonzalez sa RH41, Naimbag na Bigat, Romy.
Nakilala na ang naagnas na bangkay ng isang lalaki na natagpuan sa tabi ng ilog sa Baliyang, Gayaman, Luba, Abra. Nakilala ito na si Joan Warren Lumiid Quino, 48 anyos at residente sa Dilong, Tubo, Abra. Ayon sa Luba Municipal Police Station, nakuha at naiuwi na ang bangkay ng kanyang mga kamag-anak noong October 8. Batay sa investigasyon ng pulisya, huling nakita ang biktima si John Warren sa opisina nito noong October 3 ng taong kasalukuyan. Batay sa otopsya, walang nakitang sugat sa katawan ng biktima na dahilan ng kanyang pagkamatay. Nabatid sa investigasyon ng PNP na tumawid umano ang biktima sa ilog sakay sa isang motorsiklo, subalit tinangay ito ng malakas na agos ng ilog na malamang nadulot ng bagyong Paulo. Ang bangkay ay natagpuan sa tabi ng ilog na isang mangingisda noong hapon ng October 6, 2025. Ito si RH41 Romy Gonzalez para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Romy.